Mensahe mula sa uniberso para sa iyong ngayong araw. Maghanda dahil isang alon ng mga biyaya ang papalapit, nagdadala ng malalalim at nakakasilaw na pagbabago sa iyong buhay. Ang mga anghel ay humihiling na buksan mo ang iyong puso at tanggapin na may pasasalamat ang lahat ng ipagkakaloob ng uniberso, tunay na kapayapaan, tapat na pag-ibig, kasaganaan at harmonya. Ang mga enerhiyang ito ay mga universal na regalo, isang tugon sa iyong mga pagsusumikap at pananampalataya. Lahat ng mga hamon na iyong hinarap ay mga hakbang ng pagkatuto at paglago, ngunit ngayon, ang bigat ng nakaraan ay nagsisimula na maglaho. Ang hinaharap ay kumikislap sa iyong harapan, at ang lahat ng iyong ninanais at ini-visualize ay mabilis nang dumarating. Sa bagong yugto na ito, makikita mo ang kaluwagan at matutupad ang mga tagumpay na magdadala ng magaan at maligayang pakiramdam. Ito ay magiging panahon ng pag-aani at pagdiriwang, kung saan ang puso mo ay mapupuno ng kagalakan at kasiyahan sa mga binhi na iyong itinanim na may malasakit at dedikasyon. Magtiwala sa prosesong ito, inaalalahanan ka ng mga anghel na ang bawat mahirap na karanasan ay isang paghahanda para sa oras ng katuparan na ito. Malapit nang dumating ang panahon ng pagdiriwang, pagkilala at kasaganaan sa lahat ng aspeto. Parang may isang banal na liwanag na gumagabay sa iyong landas, na nag-alis ng mga pagdududa at takot. I-visualize ang masaganang at positibong hinaharap. Isipin mong napapaligiran ka ng enerhiya ng harmonya at kasaganaan. Sabihin mo sa iyong sarili, ako ay nakasintunado sa uniberso. Ako ay masagana, masaya, minamahal at ipinagdiriwang. Ang mga pahayag na ito ay nagpapalakas sa iyong pagkatao at nagpapasigla sa iyong espiritu na naghahanda sa iyo upang tanggapin ang mga biyayang papalapit. Ang pasasalamat ay isang malakas na puwersa. Sa pagpapasalamat mo sa uniberso at sa mga anghel para sa darating, pinapalakas mo ang agos ng kasaganaan sa iyong buhay. Isipin mong ikaw ay nakapalibot ng isang malambot na liwanag na nagdadala ng panloob na kapayapaan. Ang liwanag na ito ay kumakatawan sa mga biyayang malapit nang dumating na pinupuno ang iyong buhay ng kagalakan, pag-ibig at kaligtasan. Hayaan mo maramdaman ang pasasalamat hindi lamang para sa darating, kundi pati na rin para sa lahat ng iyong nakamit. Ang mga anghel ay nasa iyong tabi, ginagabayan ang iyong mga hakbang at tinitiyak na makakamtan mo ang lahat ng iyong pangangailangan. Ito na ang panahon ng pagbubukas ng mga braso at puso upang tanggapin ang mga inihanda ng uniberso. Kilalanin ang kapangyarihan ng pagbabagong ito at magkaroon ng tiwala na ang lahat ay nag-aalin para sa iyong pinakamataas na kabutihan. Pinaalalahanan ka ng mga anghel na bawat balakid ay nagbigay ng aral at ngayon ay handa ka na para sa isang ganap na buhay. Mula ngayon, ang bawat araw ay magiging bagong pagkakataon upang magdiwang, umunlad at magtaglay ng iyong liwanag sa mundo. Hayaan mong gabayan ka ng enerhiyang ito at maniwala. Isang maliwanag at puno ng kababalaghan na hinaharap ang nagsisimula ng magmanifest sa iyong buhay. Ito ang mensahe para ngayon. Sana ay nagustuhan mo. Nandito lang ako. Maghihintay sa iyo sa susunod na video.